Saan punta, men? Aray.
Pangat mo. Oh.
Ha? Lakad ka ba?
Ano matagal mag ano dun?
Ha? Ano ba bibili mo?
Bilisan mo na! Ginagawa mo.
Ewan ko, ano ba bibili mo? Ha?
Eh, ito, nagbablog ko. Bilisan mo!
Mama, ba't dito?
Ba't tinatakpan mo ilong mo?
Oo, tapos na siya maligo, sama raw siya eh.
Nahiya ako sa ilong mo.
Oo.
Nahiya ako sa ilong mo. Bilis!
Siyempre. Bili mo ano yan ha, bili kang for Red Horse lang doon. Magkano ba Red Horse doon?
Walang red horse na.
Ano?
Ano ba bibili niyo, ma?
Pan may gapo sa...
Huwag na, huwag ka na bumili dito, bibili na.
Tanga, mahal yan. Mahal. Doon ka na.
Red Horse bibili ko dyan ah.
Bilisan mo!
1,000 ah. Kung may sukli, balik mo sa akin ah.
Tagal naman nito.
Si Papa kasi
Pare.
Parang ano. Oh, excited. Excited. Sumama sa sabit. Ibon. <laughs>
Matagal pa?
Mauna ka na, ma. Hindi naman ako.
Sino malaki sa inyo? Sino malaki sa inyo, Bon?
Bilisan mo!
Sino malaki sa inyo, Bon? Sino malaki sa inyo ni mama mo?
Bilisan mo! Ano mo siya? Pangat na ito. Pang.
Guys, happy 15th anniversary, May 19.
Para saan ba yun, ma?
Ano?
Magkano bibigay mo eh? May sukli pa ba yon? May sukli pa ba? Ha?
Spaghetti lang ba? Saka tao.
Tsaka ano? Cake, huwag ng cake. Kano mag-cake?
Pangit mo. Doon ka nga.
Bili kang pan. Tsaka palaman para bukas.
Bibili pang pan.
Oo, bili kang dalawang pan. Tapos palaman. Bili kang bacon.
Bacon. Malalaman mo.